Shoutout nga pala sa aking kaibigan. Yan, shoutout sa'yo Deng, ride safe lagi. At ito nga mga kanegro, syempre madaling araw tayo bumiyahe dahil Sabado ngayon, maaga tayo lumabas syempre. Para maaga din tayo makauwi. Sana makarami tayo ngayong araw. Kaya tara, samahan nyo ako.
Meanwhile.
At ito nga pala yung mga naging biyahe natin ngayong araw mga kanegro. Ayan o. Bali yung booking natin, nagpabalik-balik lang tayo sa Pasig, Taguig, tapos Pasig, Taguig. Ayan, ayun yung mga naging booking natin kanina mga kanegro. Puro halos gurami lang. Ayan o, ito nyo naman, di ba? Ayan. Taguig to San Joaquin. Tapos ito mga kanegro, medyo lumayo tayo. C five Kalayaan, papuntang Makati. Dito na nagsimula na lumayo yung mga booking natin. Ayan, Makati to Mandaluyong. Tapos ito nga yung biyahe natin, Mandaluyong to five star Cubao. Ayan nga. Dire-diretso naman yung booking natin. Tapos dito tayo sa may Boni Serrano. Tapos bumalik ulit tayo ng Boni Serrano mga kanegro kasi wala tayong nakuha kasi malapit lang naman yan. Ngayon lang ginagawa ko kung saan ako nakakakuha ng booking, binabalikan ko mga kanegro pag wala tayong nakuha sa pinagdrapan natin. Diba? Kung alam naman natin kung saan may booking, doon tayo pumunta. Tapos yan nga mga kanegro, papunta tayo ng Centris. Tapos ito, biyahe natin papuntang Valenzuela. Bali nangyari naman dito mga kanegro, puro Valenzuela na naging booking natin dito. Ayan. Halos yung mga booking natin, puro Valenzuela to Valenzuela lang mga kanegro. Ayan. Ayan, dito lang tayo naglaro sa Valenzuela. Talagang puro Valenzuela yung booking natin yan. Tapos to mga kanegro, nakakuha na tayo pa Monumento nga. Ayan. Tapos to naman, Monumento papuntang Mega Mall mga kanegro. Ayan, medyo lumapit-lapit na tayo. Medyo pauwi na yan, kaya ayan. Puro ano tayo, palapit na mga kanegro. Kaya ayan, mga naging booking natin. Ito, lumayo tayo. Napunta tayo ng Terminal one, Greenfield. Tapos ayan, San Valley to P I T X. Doon lang din mga kanegro sa N A I A, malapit lang din. Ayan, naging booking natin. Ayan. Tapos papunta pa tayo ng Manila uli. Parang paikot nga tayo, south to north. <laughs> Paikot-ikot. Tapos, ayan, papunta tayo ng Quezon City. Tapos ito na yung magiging last biyahe natin mga kanegro kasi papunta ng Green Hills. Ayan yung naging last biyahe natin. Tapos yan nga mga kanegro, bali naka twenty-seven rides tayo ngayong araw. Ayan. Tapos yan, nakuha natin yung incentive. Bale yan mga kanegro, one hundred percent acceptance tayo. Wala tayong cancel. Laban tayo kahit saan mga kanegro. Yun nga mga kanegro, syempre maaga tayo bumiyahe. Kaya ito, maaga rin tayo umuwi. Bale, naging last booking natin ay twelve. Bale twelve thirty. Ito, pauwi na tayo ng bahay niya mga kanegro. Bale, nag eleven hours duty lang tayo mga kanegro. Okay na yun para sa twenty-seven rides. Shoutout nga rin pala sa grupo ko. Ayan, Harabas Official Group. Shoutout sa atin lahat. Ride safe lagi sa atin. At yun mga kanegro, hanggang dito lang yung ating video. Palike and follow and share.